Hi guys!
Hi guys!
Welcome to my vlog!
Welcome to my vlog!
Please like and subscribe!
Yes! Hi guys!
Hi guys!
Maglilinis kami.
Maglilinis kami.
Tutulungan namin si Mama.
Tulungan namin si Mama. Please like,
Like and subscribe.
So, ngayon, ang gagawin namin ay ililipat namin ang magulong cabinet.
like and subscribe!
Please!
<laughs> So, yun. Um, manood na lang kayo. Thank you. Like and subscribe.
Please! Pakialam eh. Please like and subscribe!
Dami namin lilinisin.
Ano ba natin?
Hi guys! Ililipat namin sa cabinet. Doon namin ilalagay. Kami pa namin lilinisin.
Doon sa
Say subscribe. Please subscribe. I'm sad.
Me too. Libo na na po
So, yun nga, hinayaan ko maglinis yung mga bata. <laughs> Diba? Haggardness kami kasi grabe talaga yung kalat. Hindi mo talaga maaayos, lalo na pag, pag yung mga paligid mo is parang yung dingding mo siya, ano, tagpi-tagpi na hinalagyan mo na lang ng kortina. Kaya sobrang hirap niya ayusin talaga. Iba talaga yung pagpantay yung dingding, pantay lahat. Maayos mo talaga yan eh. Pero pag yung ganito, yung tagpi-tagpi, sobrang hirap guys. Ayan, nilagyan ko lang ng karton yan kasi wala talagang dingding yan. So, yon.
Please like, like the button and subscribe, please.
Ay mo.
Please subscribe. I don't hate you. If you know K-pop Hunters, if you know K-pop Demon Hunters, please subscribe. If you don't know, watch.
Guys, tapos na kami gumawa. Kumakain na lang kami. Yay!
Subscribe, please.
Yes, please!
Arlie, kain na.
Matanda ka din. Napaglungkot mo dito. Oh, wala na. Yung sabi ko, what?
I
Parang alam ko yun ah.
ko ay
Ano yung ginagawa ng ginagawa niyo? Tayo. Nandoon yung ilaw, diba?
Oo. Pagkatapos ay hindi ako. Ay, hindi. Guys, tapos na kami kumain, pero paglinis namin hindi. Next namin vlog, magtutupi kami ng damit. Thank you for watching!